Oy, isang mapagpalang araw po sa lahat. Ayan, narinig niyo na po ba itong bagong speech ni BONGET? Ni President BONGET Marcos the Junior. Narinig niyo na po ba? Mga kababayan, kung hindi niyo pa narinig, sabay-sabay po nating pakinggan. Without further ado, ladies and gentlemen, the President, the Junior.
Parang ano, na in the mood pa rin kayo dahil nakikita ko sa ngiti ninyo, parang Valentine's Day pa rin. Sana ang pagmamahal na ipinapakita natin pag Valentine's Day, huwag lang naman sana sa araw ng puso. Dapat araw-araw natin ipinapakita yan. Yan po ang pangako ng ating mga kandidato. Araw-araw na sila ay nakaupo at nasa posisyon, araw-araw
Araw-araw silang mag-iisip ng pwedeng nakawin sa gobyerno. Ha? Yung mga napili mong mga kandidato, yung mga napili mong kandidato, mahal na Pangulo, the Junior, tulad mo mga incompetent. May iilan lang siguro dyan na magaling, ano? Kasi abogado, Pia Cayetano, yan, sa tingin ko. Pero subok na rin yan. Yung mga Cayetano, tumalon. Iniwan si Duterte. Ha? Walang mga paninindigan. Pero the rest, yung mga nandyan, eh, patuloy.
Na ang pagmamahal na ipinapakita natin pag Valentine's Day, huwag lang naman sana sa araw ng puso. Dapat araw-araw natin ipinapakita yan. Yan po ang pangako ng ating mga kandidato.
O, ano?
Araw-araw na sila ay nakaupo at nasa posisyon, araw-araw ipapakita nila, ipaparamdam nila ang kanilang pagmamahal para sa Pilipinas.
Bot-bot! Sino niloko mo, <laughs> Mr. President? Tingnan mo yung mga itsura ng mga kandidato mo. Oh, yan si Manny Pacquiao. Eh, di ba siniraan ka niyan? Eh, kesyo, hindi ka daw nagbayad ng tax. Oh. Oh. Yan si Tol Tolentino. Oh, traidor, balimbing.
Alam niyo po, nakakagulat kung minsan na ay pagka nagsimula ulit ang halalan, ang campaign period, nagugulat po kami na parang napakabilis. Ngunit nandito ulit po tayo. Ngunit, alam niyo po, kahit na national lang ang nagsimula ngayon, at nandito ang ating mga national candidate, meron po tayong kasama na kumpleto na ticket sa buong Pilipinas na siguro na mga 18,200 ang kandidato ng alyansa. At yan po ay buong buo, solid na solid, kagaya po ng ating mga kandidato para sa senador. Bakit po ganun? Bakit yung ibang partido, bakit yung ibang magsasama ay hindi makapagbuo ng mabigat na tiket? Dahil po, ang
Ano daw po? Ha? Ayan ba ang inayayabang mo? Yung kompleto nyong ticket? Tingnan nyo, sino kumumpleto dyan? Si Manny Pacquiao? <laughs> Yun yata yung pinariringgan mong nautusan na bumili ng suka eh. Sino? Si Lito Lapid? Ha? Na buong panahon nasa Senado yan, tahimik yan. Wala talaga, walang ginawa yan. Wala lang, nakalagay lang yung pangalan niya doon. Senator Lito Lapid. Pero walang ginawa, unfit. Hindi eligible talaga. Sikat lang talaga. Yan bang niyayabang mo? Patuloy, patuloy.
Kanilang iniisip lamang ay kung paano nila tutulungan ang kanilang sarili at manalo ng eleksyon. Ngunit dito po sa Alyansa, kaya po ang tawag sa amin ay Alyansa dahil meron kaming
Oo, isipin mo nang mabuti. Isipin mo. Baka kung ano-ano yung mga ibibitaw mo dyan, walang kwenta ha. Sige.
paniniwala na lahat ng kailangan gawin para sa ating bansa ay kailangan magtulungan lahat ng Pilipino, lalong-lalo na ang mga opisyal na magiging senador, lalong-lalo na ang mga nakaupo sa taas sa
Ano ba to? Impromptu ba to? Wala ka bang staff na gumagawa ng mga dapat mo sabihin dyan? Ha? Napaka-unskillful mo bilang public speaker. Ha? Wala kang sense. Wala kang sense talaga.
Mataas na opisina.
Alam niyo po, eh, kung minsan nakikita natin yung ibang partido, hindi sila nagugulat sila, natatakot yata sila sa inyo eh.
Nauutal-utal ka na naman? Ha? Huwag muna kasing suminghot bago umatid sa mga sorting ganyan. Napaghahalataan kayo eh. Ha? Kaya naman nung hinahamon ka ng drug test, ayaw mo eh. Kasi talagang, ewan ko, talagang siguro kayo po, Mr. President Bonget, talagang, sige, patuloy.
Dahil pagka nakita ang line-up ng alyansa, eh, kung ano-ano na sinasabi.
Sa tingin niyo po ba, mahal na Pangulo, yung line-up ni Duterte takot sa line-up mo? Sino ba ang pinakamatindi mong senador dyan? Ha? Ibangga mo nga po kay Marcoleta, kay Lambino, Hinlo, Jimmy Bondoc. Ha? Pwede, nako, pwede nila matibag. Probably si Phillip Salvador. Pero kahit kay Phillip Salvador, sa kanyang larangan, sa pag-aartista, eh, hindi lang masters, baka doctorate degree na siya. Sa dami ng Best Actor Award niya. That is not a small feat. Oh, sa iyo dyan, sino bang mga artista o politiko mo dinadala?
Eh, narinig lang natin ng isang araw.
Oh.
Wala daw pag-asa siguro. Kanina wala silang pag-asa. Kaya papatay na lang sila ng 15 na senador. Ay, talaga, bagay. Mahirap naman yung ibang tao. Ang iniisip lang nila, ang kaisa-isang solusyon sa lahat ng problema.
Tingnan mo itong wala na siyang maisip. Siguro itong staff niya mula nung umalis si Attorney Trixie sa kanila. Wala, hindi marunong mag-isip. Hindi marunong magbigay ng anong dapat sabihin ni President Bonget diyan, no? Nakakahiya. We are led by ineffective, unqualified, unprepared, useless na leader ng ating bansa. Kaya lagi, alam mo, pinagpe-pray ko ito lagi, na sana matagpuan niya ang Panginoon at magbago siya. Tama na po yan. Mayaman na po kayo.
Pumatay pa ng Pilipino. Nakakapagtaka kung bakit ganun. Ngunit, maintindihan mo rin. Dahil kung ako nga ay nasa kabilang partido at itong mga ito ang kaharap natin, ay mako, ay bang mahihirap, sasabihin ko mahirap na kampanya ito dahil mabigat ang kalaban.
Anong kalaban?
Ay,
Anong kalaman? Ha, nauutal-utal ka na naman. Oh, basahin mo ha, pag hindi mo masabi ng straight yan. Mag-aalaman ka na naman.
mabigat ang kalaban dahil tignan niyo muna kung kikilatisin natin sila ng isa't isa. Napakatingkad po ng mga record nila.
Tingkad, anong klaseng adjective yan? Ha? Anong klaseng tingkad? Anong tiningkad nung kanilang kwan? Ng track record nila? Sige nga po.
Napakaganda ng kanilang mga naging performance sa kanilang iba't ibang inupuan na
Si Abalos Ngiwi. Si Abalos Ngiwi po. Ano pong ginawa niya nung siya po ay DILG? Ha? Ilang toneladang shabu daw ang nahuli. Tapos ang ending hindi pala aabot to. So, sobra lang pala, konti lang pala yung nahuli.
mga posisyon sa pamahalaan. Kapag naman, at isa-isa sila magaling, pinagsama-sama pa natin silang lahat, ay talagang nakakagulat na ang kanilang tibay at lakas. Isipin niyo lang po, dito po sa tiket ng Alyansa, 8 po ang naging senador na. Kaya alam na po nila yung trabaho.
Oh. Alam na nila kung paano magnakaw, ha? Datihan pa rin. Ha? Walang pagbabago. Nung sila nakaupo, naramdaman ba natin ang pagbabago? Wala, walang wenta. Wento lang.
Sila po, si Senator Cayetano, Senator Lacson, Senator Lapid, Senator Marcos, Senator Pacquiao, Senator Revilla, Senator Sotto, Senator Tolentino. Nakita niyo naman po, eto mga nakaharap po sa inyo, sila ay sanay na sanay na kapag
Sanay na sanay ng magnakaw. <laughs>
upo nila, pagka naluklok sila sa kanilang hinahabol na posisyon, hindi na po sila magtataka kung ano yung gagawin nila. Hindi na po magtatanong kung kani-kanino kung anong dapat gawin. Alam na po nila ang trabaho.
Kawawa naman. Sino bang gumagawa ng speech ng ating Pangulo? Ako talaga naawa ako. Si Pangulong Duterte, bagaman may edad na, sharp pa din eh. Ha? Kahit walang kopya-kopya. Talagang sa edad niya, nahihirapan na nga tumayo. Eto, ewan ko, may sinisilip naman siyang kopya, pero hindi niya mai-convey ng maayos. Talagang para siyang inexperienced politician eh. Matagal naman itong politiko na to eh.
Nila. Alam na po nila kung sino kailangan kausapin. Alam na po
Alam mo siguro kung senador ka at nakaupo ka dyan sa I mean, kung ikaw yung tumatakbong senador, siguro gusto mo na matunaw sa hiya. Ayaw mong ini-endorse ka niya. Pero dahil sa kanya nanggaling yung pera, sige na lang.
Po nila kung ano ang pinakamainam na paraan para mabigyan tayo ng mas magandang serbisyo. At bukod pa ron, at hindi po naman,
Oh.
at hindi lang naman sa Senado, marami po sa ating mga kandidato ay dumaan din sa mababang kapulungan o sa Kongreso, House of Representatives. Naging congressman po, Congressman Abalos.
Oh.
Naging congressman po, Congressman Binay. Congressman Cayetano, Congressman Marcos, Congressman Pacquiao, Congressman Tulfo, Congressman Villar. Kaya makikita po ninyo, hasang-hasa na itong mga ating mga kandidato sa trabaho ng lehislatura. At hindi naman at
Tingnan mo, pagod na pagod na siya, oh. Wala, hindi, wala sa puso mo yung mga sinasabi mo. Ha? Hindi sincere. Kaya iba talaga kapag kasi dating Pangulong Duterte ang nag-i-speech. Kahit makulay yung mga sinasabi nun, nakaka-capture niya yung pandinig ng mga Pilipino kasi alam ng mga Pilipino na napaka-sincere niya. Ayan, oh, tingnan mo, pag siya nagsalita, walang wenta, puro motherhood statement.
iba pa naman at iba sa kanila, hindi lamang sa lehislatura, kung hindi rin sa cabinet positions. Dahil po, ang si Secretary Abalos, noong pumasok po kami, siya ay DILG Secretary.
Oh.
At si Erwin Tulfo naman, siya
Oh, anong ginawa niya? Isa pa yan, ha? Isa pa yan, mandarambong yan. Ha? Isang, ano yan eh? Niloko niya yung isang bansa sa kanyang identity. Isipin mo yun, tas tatakbo, senador.
ay hinawakan niya ng napakagandang performance sa DSWD. Si Senator Lacson naman, siya naman ang namuno ng Yolanda
Ang nagsabi na napaka-corrupt yung 2025 budget na pinasa nyo.
Rehabilitation Commission na nagbibigay ng tulong sa lahat ng mga nabiktima sa Yolanda. At si Tol Tolentino ng MMDA, ang una, siya po ay ang MMDA na chairman. At masasabi ko po sa inyo, nung nandun po kami sa Tacloban, at nag-aantay kami ng tulong, nag-aantay kami ng mga na dadalhin ng mga gamit, ng mga pagkain para sa mga nabiktima. Ang una pong dumating Sa Tacloban na may dalang heavy equipment para ayusin yung mga, para i-clear yung mga kalsada, para hanapin yung mga buhay pa na nalibing, ay si Senator Tolentino po. Siya ang unang nakarating sa Tacloban.
So,
Alam na po nila ang trabaho ng gobyerno mula sa baba hanggang sa taas, hanggang sa kabinete.
Paunahan ba yun?
Alam na po nila kung paano patakbo ang patakbo, patakbuhin na maganda ang pamahalaan. At hindi lang po yun, meron din po tayo mga gobernador na nasa local government. Kaya alam niyo po, yung aking kapatid, naging governor po, Governor Imee Marcos ng Ilocos Norte. Governor Lapid naman ng Pampanga. Governor Bong Revilla ng Cavite. Puro mabibigat na probinsya na nagawa nila ng magagandang progreso. Kasama din ang mga mayor, city mayor po. Dito, kasama rin dito mga city mayor po. Una-una, si Benhur Abalos po, matagal na mayor po ng Mandaluyong yan. Marami pong nakuha siyang premyo. Noong kinaiinggitan nga namin, nung nasa local government din ako, sabi namin, lahat na lang ng premyo napunta sa Mandaluyong, paano pa naman kami? Pero ganun siya kagaling. At si Abby Binay naman, Mayor Abby Binay, siya naman ang humahawak ng Makati.
Ganun siya kagaling, ngiwi.
Hindi po simple yun dahil ang Makati ang pinakamayaman na lungsod sa buong Pilipinas. Kaya nakita natin, sa kanyang trabaho, pinasikat niya ng pinasikat ng gusto. At ang serbisyo sa Makati ay napakaganda dahil sa patakbo ni Mayor Binay. Alam niyo po, halos lahat para sa mga matatanda, para sa lahat na may sakit, libre po lahat.
Bonget!
At saka pag umabot ka ng 100 years old, bibigyan ka pa ng cake. Talaga naman, nakita mo kung gaano kaganda ang patakbo ng ating mga
Cake! <laughs> Mga kababayan, magsilbi po sanang paalala sa atin ito. Ha? Na una, yung pong paggamit ng illegal na droga ay talagang nakakasama, nakakasira sa ulo. At wag po natin gawin yon. Pangalawa, iboto po natin ang buong slate ni Pangulong Duterte, sama si Vic Rodriguez, Dr. Mata, at yung buong senator slate niya. Hindi ko ma-mention sa inyo isa't isa, pina-flash ko po sa upper left side ng ating screen. Kaya, at patuloy po nating ipanalangin ang ating mga politicians, mga leaders, na sana po sila ay makatagpo ng Panginoon sa buhay nila At iwasan na nila yung kasalanan na pagiging ganid sa salapi at kapangyarihan. Kahit po magkaiba tayo, lahat ng Pilipino may iba-ibang leaning, political leanings, ipanalangin pa rin po natin at wag nating hangarin na magkahati-hati ang ating bayan. Yan lang po. Maraming salamat sa inyong panonood. God bless you po, mga kababayan.